Hundred eighty rubber shoes bargain three hundred eighty rubber shoes bargain three hundred.
Dami nakalatag dito. Ito, mura-mura ito, nagagawa na oh. Ayan oh.
Pili na kayo mga ate kuya. Lahat ng klase ng pili mo dito.
Sandaan lang oh. Grabe, ganda niyan.
Binabag isang daan na lang, isang daan na lang, isang daan na lang. Lahat ng klase, kaya ano pang hinihintay mo?
Sandaan lang to oh.
Pumili ka na.
Lahat ng klase guys, maganda.
Pili na kayo, isang daan na lang, isang daan na lang.
Ito, may lepa oh.
Lahat ng klase, kaya ano pang hinihintay mo? Pumili ka na.
Ito, ganda oh. Sandaan lang ito guys oh.
Pili na kayo mga ate. Binabag sa presyo sa halagang isang daan na lang, isang daan na lang, isang daan na lang.
Yan, dami. Kalatag oh. Dry fit, one twenty naman oh. Ganda ito oh. Panalo-panalo ito guys, pang regalo. Dito may pinag-aagawan dito. Ito, mga latagan, dami oh. Yun, sandaan ulit. Sandaan, sandaan lang oh. Ang ganda nito guys, pang regalo guys oh. one hundred, one hundred lang oh. Aba, pwede pang business, pang negosyo. Binta na one twenty pa na. one hundred overruns oh. Ganda-ganda oh. Yan, sandaan, sandaan. Ito, mga sandal, mayroon din dito guys oh. Ang haba nito, one fifty na lang oh. one fifty, one fifty oh.
fifty na lang yan.
Aba, murang-mura na talaga. Oh. Sa mga anak po ninyo guys, no. Murang-mura yan, ganda oh. Oh, one fifty, one fifty.
Yan, pati na ibibenta ko, fifty lang.
one fifty na ito. <laughs> Lahat ng klase ito ay one fifty. Ayan oh, lahat ng klase ito one fifty. Ito, ito two fifty naman dito. Dami. Marami ka mabibili sa Baclaran ngayon. Ito, isang klase na ito. Ito. Oh. one fifty. Quality quality, nakatahi pa oh. Tapos, pa, yan, talaga legit. one fifty talaga oh. one five zero. Ayan, one fifty ha. Ang mura pala ngayon dito. Ito, one fifty lang dito guys oh. Mga sandal, pambata. Mga crocs, panggamit sa mga ano. Ayan oh, maganda oh. one fifty, one fifty. Pati oh rito. Ay, ito, mga pambata rin oh. one fifty lang din oh. Ayan. <laughs> Magkano dito tayo? Magkano tayo?
fifty.
two fifty? Oh, two fifty. Ito naman guys, two fifty ito. Ang gamit sa ano no, yung sa mga nagtatrabaho na mga tao to.
Sa mga sa pang school sa T V.
Oo, pwede. Ito madam, magkano? Sandaan lang ito oh. Mga t-shirt niya oh. Ito guys, papakita ko sa inyo ha. Oh. Oh. Lacoste. Large, medium, X L, X L meron din ho no. one fifty, one fifty, ah, uh, sandaan ang latag din sa mga t-shirt natin. Oh. Shoutout muna kay sir ha, dito sa may Redemptorist sa may Baclaran. Taga saan po? Taga dito lang. Shoutout po kay sir. Oh. Punta tayo sa dulo. Bungad pala ito guys oh. Napakaraming tao ngayon dito. Dito may mga sandal dito oh. Ito, ito ganun pa rin oh. Overrun, sandaan ulit oh.
Murang-mura na. Bagsak presyo pa. Saan ka pa? Dito ka na. Oh, ayan oh. Kasi guys, X L, large, medium, dito lahat. Bagsak presyo, mura na. Dito ka na. Ayan. May mga sapatos din tayo dito. Dito, mga ganda sapatos guys, mga quality. Ito, magandang klase ito. Oh.
Okay mo.
Ganda. Dito, sir, magkano?
four fifty lahat ng klase dyan.
four fifty lahat ng klase. Oh.
Wala naman.
Sir, oh.
Mga klase ng Korean yan.
Class A ng Korean. Ayan, matitibay. Nakatahi na ito, sir.
Walang tahi yan pero matitibay mga klase, mga klase.
Pero matitibay talaga. Ayun, oh. Walang tahi guys ha, pero matitibay yan. Lahat ng klase ito, sir, four fifty.
Oo, lahat yan.
Lahat ng klase, four fifty. Ito, may black tayo guys, oh. Ayan, oh. Bako sunado na ito. Dito lang ito sa may Redemptorist, Baclaran. Anong brand to? Korean?
Korean shoes.
Ah, Korean shoes. Ayan, oh. Dami talaga dito mamimili. Klase ito. Ito, may mga bedsheet rin dito, oh. Bedsheet, tatlo sandaan lang, oh.
Honda.
Aba, murang-mura na, ah. Oh. Canadian cotton pa, oh. Dito lang kayo sa may Baclaran. Oh. Nakalatag na talaga. Ang dami tao. Grabe tao ngayon, no? Araw ng Miyerkules, pero oh. Magkano ito, sir? Ha?
three K.
three K. Anong anong aso to?
Shih Tzu po.
Ah, ito na pizza. three K daw. Yan, three fifty lang yan talaga guys, oh. Ay.
Ano nga ulit pangalan ng YouTube niya?
Ah, Pelong T V. Ha? Pelong T V. Wala ka ba? Wala ka sticker? Oh. Dito guys, kay Kuya Ismail ang sapatos. Mukhang pinag-aagawan siya ngayon, no? Marami ngayon mga customer. Ito maganda kasi dito. Dito guys, di kayo magsisisi dahil nakatahi. May iba naman hindi. Ayun, oh. three fifty yata lahat ng klase. Tapat na po, ayan, oh. three fifty. Lahat ng klase yan, oh, guys. Oh. Makikita nyo naman. Maganda yung quality. Maganda rito. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ito. three fifty lang ito guys. Ah, ano, ah, uh, nakatahi, no. Panjogging, panalo ito, ha. Sa three fifty. Maganda yun, no. Iba ito nakatahi, eh. Lahat ng klase yan guys, three fifty yan. Hanggang dyan, oh. Yan, tapat lang siya sa Cebuana Lhuillier. Yan, makikita nyo na ang, yan, oh, Cebuana.
Para sa mga tsinelas, sandal, sapatos, ceramics, figurine, monoblock.
Yan, tapat na yan. Dyan. So guys, oh. Dito naman ako sa Baclaran sa Redemptorist. Yan, oh, mga one fifty lang talaga yung latag dito. Murang-mura, oh. Ito naman, dalawa one eighty, oh. Dalawa one eighty.
Si Kuya, kababayan natin yan, si Kuya. Ito ah. Ah, pakita natin oh, maganda oh. one fifty lang ito guys. Maganda oh. Yan oh, one fifty. Yan ito kababayan, si Bay. <laughs> one fifty lang oh, maganda. Ito, tingnan mo. Ito maganda oh. Ito maganda oh. Pang matagal lang gamitan nito guys oh. Pang matagal lang gamitan yan. one fifty lang oh. Ito, pakita natin guys ah. Yung mga crocs nila one fifty lang. Maganda. Ay, hindi. Pero mag magkapakapal eh oh. Ha? Ah, mauso nga. Kahit wala na kami medyas ito, pang drive ng motor, pwede na ito eh oh. Tao, pinagagawa na ngayon oh. Yan, mga pambata, marami din. Ito, pambata, marami. Marami ka mabibili. Hanggang doon yan guys. Hanggang doon. Pinagagawa na. Daming tao ngayon. Oh, hanggang doon oh. Ito, mga t-shirt, mga t-shirt to. Sandaan lang oh. Murang-mura na. Oh. Pinagagawan talaga. Idol, ito mga tsinelas ito guys oh. singkwenta lang yan. Dami latag hanggang doon na no. Dami hanggang doon oh. Latag oh. Grabe no. Meron tayong copyright dyan, music. Kita mo rito, hanggang dami oh. Dagsan tao ngayon sa dito sa labas ng Baclaran. Baclaran Palengke. Grabe, napakara. Ito may mga isda na rito. Ito maganda to isda oh. Murang-mura na oh. singkwenta lahat oh. Yung mga marami isda ngayon, maganda oh. Dami na yan, singkwenta. Wala pa no. Daming tumpukan ngayon, dami mga isda ngayon guys. Sa labas lang po ito sa may Baclaran. Tao ngayon oh. Sa Linyasya marami ngayon dito. May batalay pa oh, seventy, eighty, eighty. Batalay oh. Sarap na sinigang siguro no. seventy kalahati guys oh. Ito may bangus. Mga lahat, eighty lahat, ang dami nun. Dito guys may mga bawang din ha. Oh, mga sili, mga nakabalot na rin. Isda ito. forty kalahati, anong isda ito?
forty oh. Sa, sa eighty sang kilo. Dagsa nga naman ngayon sa Baclaran.
Ah, fifty lang kalahati, ma'am. fifty, fifty.
fifty na lang oh. Kilo. Bangos, tumpok.
fifty lang, boss. fifty lang kalahati, fifty.
Tumpok-tumpok, one fifty.
Oh, tatlong piraso.
Tatlong piraso.
Ah, maganda
Bangos ko lang kanina eh.
Ah, one fifty lang ito, one fifty lang, boss.
Ang dami oh. Ay. Oh. Yan oh, eighty, eighty. Ang dulo yan guys. fifty kalahati na isda, sarap sa paksiw yan. Panalo sa paksiw talaga yan. Napakarami. Bangus. Wala nang ganang tao dito. Ang dami oh.